three five three five mga idol. Ayan. Tawagan nyo lang sa number na binigay ni Boss J M Pineda mga idol. Born to be Wild. Papa Nils. Ayan. Ayan, mga idol. three five three five mga idol. three five three five lang to mga idol. three five three five mga idol. Ayan, three five three five lang yung mga idol. three five three five. Sige, pwede mo na. Boss.
Dali lang, dali lang.
Oh, yeah. Bibigay pala number si boss eh. Ayan, boss number natin.
zero nine four five four zero nine seven three seven.
seven eight seven. Ayan. Pangalan?
J M Pineda.
J M Pineda, mga idol. Yun, ito, tawagan nyo lang para sa mga detalye na itong mga manok na to. O, three five three five mga idol. Ayan o. three five three five mga idol. four K, four K mga idol kay Boss Batang to. four K, four K. Kay Boss Batang. four K, four K mga idol kay Boss Batang. Mga quality ano. four K, four K mga idol. So four K, four K mga idol oh. Kay Boss Batang. four K, four K mga idol. Kay Boss Batang to. four K, four K. Kay Boss Batang. four K mga idol. Kay Boss Batang.
four K, four K mga idol. May bawas pa to. Hanggang three five.
Hindi pwedeng ispar sa akin to, baka rat-ratan. Arat-ratan na sa akin.
four K, four K mga idol.
Ano bang bagyo sa Batangas eh?
four K, four K. <clears throat> Mga idol, kay Boss Batang to. four K, four K mga idol. Kay Boss Batang to. four K, four K mga idol, may bawas pa to. four K, four K, may bawas pa.
Ayaw mo pa rin bigyan ng tatlo sampu para maka ano daw siya.
Para, para makapagbenta nga.
Bulong ng bulong dito eh.
<laughs>
Hindi ka mapalisay din eh.
Kanina pa dito bulong ng bulong sa atin eh. Putang ina, ayaw pa talaga ibigay.
Sabi ni, kakaunti na, lilima na, lilima na ang pinupulong.
four K, four K mga idol.
Para hindi namin kailangan ng bitaw. Dahil nakali at manok.
four K, four K mga idol.
Tama lang. Yung maaari din eh, sa ibang dati.
four K, four K mga idol. Kay Boss Batang to, tawagan nyo lang mga idol. four K, four K. four K, four K mga idol. Tawagan nyo lang si Boss Batang. four K, four K. Kay Boss Batang to mga idol. four K, four K mga idol. Kay Boss Batang.
Boss Batang, pabigay yung mga number natin.
Sabi na sa akin, huwag magdadala ng mataas na manok.
zero nine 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 four seven seven three seven zero six.
three seven zero six. Okay, Boss Batang, tawagan nyo lang mga idol. Para sa mga detalye nito mga manok na pinakita natin mga idol. Kaya may mga bawas pa naman yan mga idol, mga galing uh, farm. Okay, salamat mga idol. Ito ba kasama?
Iba yan, iba.
Ah, hindi. Ito, ito, ito mga idol, oh.
Alright, okay, boss mo.
Tatlo three five daw, bali one, one K lang mahigit.
three five, tatlo.
Tatlo three five, boss, kunin mo na.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh, three five lang, oh.
May bawas pa. Ito mga master, oh. Picom, yan, oh. Mga stag. three five, tatlo.
Tatlo three five mga idol, oh.
Dalawang mga hiraw dito mga master, oh.
Tatlo three five lang to mga idol. Tatlo three five kay Boss Joey. Ayan. Tatlo three five kay Boss Joey mga idol.
Ito yung pangatlo mga master.
Hiraw, wala lang buntot. Pero tatlo three five na lang, bali one thousand plus isa.
Pangatlo ito sa three five mga master. Tatlong piraso, three five.
Oo. Yung piraso yan, tatlo three five.
Nasa lugon kasi itong
Oo.
estado nito mga master.
Tatlo three five mga idol. Ito, lugon, no? Kasama sa tatlo three five to mga idol. Bali one thousand na lang. one thousand one.
Ito mayahin mga master.
one thousand one. Eh, pera na tayo, no? Yan, three five.
three five isa ito. Ayan mga master.
Tatlo three five to mga idol. O, ito, number.
Yung pa rin dati. zero nine four two, three five zero, one seven nine three.
Sige. one seven nine three, Boss Joey, mga idol. Ayan. Nakakakain pa si Boss Joey. <laughs> three five. Ah, three K ba?
three five isa.
three five isa. three five isa nito mga idol.
Ayan mga master. Mayahin oh.
three five isa.
three five ang isa nito mga master. Sige, antayin mo natin yun. Sige.
Gala ng gala eh. three five isa mga idol.
three five isa nito mga idol. Ito, ganda oh. Oh.
Pumpkin hat.
Tangkad pa. Tangkad mga idol oh. three five, three five. three five, three five mga idol. Ito mga idol. Kanawayon mga idol. three five. three five to kanawayon oh.
Straight comb, kanawayon.
three five kanawayon mga idol. three five kanawayon mga idol. four K, four K mga idol kay Boss Batang. four K, four K to. four K, four K kay Boss Batang. Tawagan nyo lang si Boss Batang mga idol. four K, four K to, may bawas pa. Tawagan nyo lang si Boss Batang mga idol. four K, four K to. four K, four K mga idol, may bawas pa. four K, four K, may bawas pa to mga idol. four K, four K, may bawas pa.